Magandang uh, tanghali po mga ka-A R B. Sa ngayon po gagawa tayo ng uh, pangtatlong episode natin. At itong uh, pangtatlong episode natin, maigsi lang po ito. Dahil sa ngayon po, nandito tayo sa pinaka-corner nitong uh, highway dito sa Barangay Gines Patag. At yan yung kalsada na yan, yan yung uh, pinaka-bypass road na lang eh. Kasi itong main highway na to, pagdating dun sa may dulo na yon, nai-erode yan dyan eh. Bumababa ang kwan dyan, ang porsyon ng kalsada dyan. Kahit nga ilang beses nang tinambakan yan dyan, inayos, pero bumababa pa din. Parang may malambot ba na parte ng lupa doon sa pinakailalim, kaya bumababa ang kwan dyan, ang porsyon ng kalsada. Kahit ilang beses nang uh, inayos ng D P W H. At yan po ngayon ang iba-vlog natin. Sisilipin po natin kung uh, anong itsura nung na kuha na yan dyan, nalubog na porsyon ng kalsada. Kasi sa ngayon yan na yung pinakakuan eh. Diyan na lang pinaiwas yung mga sasakyan na dumadaan, gumawa na lang ng bypass dyan eh. Bypass road. Tara po, lakad na tayo at sisilipin natin doon. Diyan, tapos iikot tayo doon sa kabila at doon naman tayo sisilip uli. Tara po, lakad na tayo. Dati dito dumadaan ang mga sasakyan eh, papuntang bayan ng Calinog, Janiuay, Lambunao, at yung pabalik dyan sa may papuntang Iloilo City na madadaanan mo yung bayan ng Cabatuan, bayan ng Santa Barbara, bayan ng Pavia, papuntang uh, Iloilo City. Kaso itong porsyon na to ng kalsada, laging uh, bumababa to dito eh. Parang may malambot nga na parte ng lupa sa pinakailalim. Kaya kahit anong tambak ang gawin eh, Uh, nandito na po tayo. Kita na yung uh, bumababa na parte ng kalsada. Ayan, uh, laki ng ibinaba niya eh. Uh, ah, kung single na motorcycle pala mga ka-arbs, nakakalusot. Ayan. Ito na siya ngayon. Ayan, tuloy pa tayo doon. Nakakadaan naman pala ang uh, motor eh. Laki ng ibinaba niya mga ka-arbs. Ayan. Ilang beses na yan na po itong uh, tinambakan eh. Pero makalipas lang mga ilang kwan, bumababa na naman uli. Katakot-takot na nga natambak ang ginawa rito. Dito po ito sa may uh, malapit sa boundary ng uh, Barangay Tigbauan Road at Barangay Gines Patag dito sa bayan ng Cabatuan. Yung pinaka-drainage niya, kanal. May puno ng kwan doon, no? Swetes. Namumula sa bunga eh, hitik. Kasi ito puno ng mangga to eh. Ayun, puno ng ano, cotton tree ba yan? Anong tawag dyan sa, ang tawagin dito yan, duldul eh. Ayan, pinakabunga niyan, nandyan yung pinaka cotton, ginagawang kwan sa unan, pampalaman sa unan. Yan. Ah.
At magandang uh, tanghali po mga ka-arbs. May ingay kasi nagmamaniobra tong uh, mixer ng kuwan na to eh, ng construction company. At dito na po natin tatapusin tong uh, isang uh, maigsing uh, vlog natin tungkol dito sa highway na to, porsyon ng highway na to dito sa Gines Patag na ayan nga bumaba. Kahit anong tambak eh nagsisink siya. At ang uh, suspetsa nga nila baka may tunnel sa ilalim nito kaya pababa ng pababa eh. Halo siguro ang pinakailalim dun. At dito na po natin ito tatapusin. At kung nagustuhan nyo po ang uh, short kuha natin ngayon, short video natin na, na to ngayon, baka pwede pong makahingi ng uh, thumbs up dyan. At kung hindi pa kalabisan, comment down below naman po para meron tayong uh, conversation sa episode natin na to ngayon. At sa mga napapadaan sa channel natin, sa mga nanonood ng uh, vlog natin na hindi pa nakasubscribe, baka pwede po subscribe naman kayo para dumami tayo. Paano po? Hanggang dito na lang. At maraming salamat po sa suporta. Shout out na lang uli kay uh, Utol Matt. Bye bye.